Mabilis na pinapalakas ng China ang rocket, kabilang ang mga conventional ballistic missile at mga cruise missile, lahat naka large-scale deployment, banta sa seguridad ng buong Indo-Pasipiko, hindi lang Taiwan, pati mga karatig bansa ay nagbabantay. Nagpakawala ang China ng long-range cruise missile sa negatibo isang daan, kayang mabilis matamaan ang Taiwan. Ang China sa nakaraang taon, aktibong pinalalakas ang Rocket Force, banta sa Indo-Pasipiko, hindi lang tayo ang nagbabantay. Maging mga think tank sa Taiwan ay nagsiwalat, mga posibleng target ng atake ng China.
Kasama sa target ang mga airbase, ang mga airbase natin ay lilipad para sa kontra-atake, gagamit ng air defense missiles para supilin.
Dating Mirage pilot unang beses inilantad, nakadeploy sa apat na lugar yang Miiluzu Taishan Sansya, deployment na abot isang libo dalawang daan kilometro, de negatibo dalawa missiles na abot mainland China. Kung umatake ang F A sa Taiwan, unang bugso ng atake, tutok sa labimpito air defense system at labing isa air base, hahatiin sa apat na bugso ng pambobomba.
Tinamaan lahat ng apat na bugso, kasama ang apat highway na reserba bilang runway, tinatayang gagamit ng limang daan missiles, dagdag pa ang dalawang daan at walumput walo na nauna, halos walong daan lahat. Short-range ballistic missiles ng China, umaabot ng higit isang libo.
Short at medium-range ballistic missiles, kahit maihawak ang Taiwan military, air defense systems na panlaban, kailangan pa ring palakasin.
Kung direktang atake ba sila, ako mismo ay may, mas may pagdududa, dahil sa ngayon, marahil ang China ay magsisimula muna sa naval blockade, kasama pa ang cyber attacks, kailangang palakasin ang evacuation ng tropa, o ang kakayahan sa bomb resistance.
Madalas ipakita ng China ang military power, pinapalakas ng Taiwan ang sariling depensa, iyon pa rin ang pangunahing tungkulin.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.